Kamusta mga maka full court? Hindi ramdam ng Lakers ang pagkakawala ni Anthony Davis. Tinambakan pa ang kalaban, at Austin Reaves hindi safe sa Lakers, pero bago yan dito muna tayo sa naging laban ng Lakers at Clippers. Akala nga po ng karamihan ay dehado ang Los Angeles Lakers sa laban na ito. Dahil kada maghaharap nga po ang dalawang teams na ito ay palagi natatalo ang Lakers. Dahil nawala nga po si Anthony Davis at Max Christie, binago nga po ni Coach J J Redick ang kanilang starting lineup. Inilagay niya dito si Dorian Finney-Smith at Jackson Hayes. First quarter pa lang ay mainit kaagad ang Lakers. Nagpapaulan nga po sila ng mga three points. Kaya naman tambak nga po kaagad ang Clippers dito. Hanggang sa umabot na sa fourth quarter, ay na-maintain pa nga din po ng Lakers ang kanilang kalamangan sa dalawampung puntos. Hanggang sa natapos nga po ang laban sa score na one hundred twenty-two to ninety-seven. Pinangunahan nga po ni LeBron ang Los Angeles Lakers, na nagtala ng twenty-six points, eight rebounds, and nine assists, twenty points, five rebounds, at eight assists naman po si Austin Reaves. Sa Clippers naman po ay twenty points si Norman Powell. At seven points and nine assists lang si James Harden. Dahil nga po sa pagkakapanalo ng Lakers na ito, ay mananatili sila sa number five seed. At dalawang games behind lang sa number four seed na Denver Nuggets. At samantala ang Lakers ay kulang sa interior bago pa man isakripisyo si Davis para kay Doncic. Ang browless center rotation ay pababa kina Jaxson Hayes, Maxi Kleber, Christian Wood, na hindi pa nababagay pagkatapos ng operasyon sa tuhod noong Setyembre, at mga two-way contract holder na sina Christian Koloko at Trey Jemison the third. Mayroong dami, sigurado, ngunit kung ang kalidad ay napupunta, ito ngayon ay kabilang sa mga pinakamahinang pangkat ng posisyon ng asosasyon. Kailangan nilang punan ang pwestong ito ng mabilis, at magagawa ito kay Myles Turner, isang manlalaro na matagal na nilang pinagnanasaan, ayon kay Jovan Buha ng The Athletic. Ang kinabukasan ni Myles Turner sa Circle City ay tila nasa ere, dahil ang kanyang kontrata ay nakatakdang mag-expire kapag natapos ang kampanyang ito. Inilarawan ni Buha si Myles Turner bilang sneakily gettable, na may pag-aalinlangan na pumapalibot sa pagpayag ng Indiana na mabayaran ang halaga ng kanyang paparating na libreng ahensya. Si Myles Turner ay magiging isang malapit na mainam na paghahanap para sa limang pwesto sa L A. Magagawa niya ang lahat ng maruming gawain sa paligid ng basket, magiging mahalaga ang kanyang proteksyon sa rim sa likod ng perimeter group na ito, at isa rin siyang deft shooter mula sa malayo, two point one three sa apatnapung porsyentong pagbaril ngayong season. Bilang isang screen partner para kay Doncic o LeBron James, ang mga depensa ay kailangang isaalang-alang para kay Myles Turner bilang parehong isang banta na umuusad at lumalabas. Iyon ay dapat mag-iwan ng isang toneladang real estate para samantalahin ng dalawa sa mga nangungunang tagalikha ng liga.
Kung ang Pacers ay hindi handang magbayad kung ano ang kinakailangan upang mapanatili si Myles Turner, gusto niya ng isang kontrata, nagsisimula sa hanay na thirty plus milyon taon-taon, bawat buha kung gayon ito ang kanilang pagkakataon na mabawi ang isang bagay na may halaga bago mawala siya ng walang kabuluhan ngayong tag-init. Marahil ay may kaunting pabor ang artikulong ito kay Austin Reaves sa pamamagitan ng paglalagay sa kanya ng isang bituin, ngunit hindi yun labis na pagmamalabas sa kanyang laro. Isa siya sa labing isang manlalaro na may average na hindi bababa sa labing walong puntos, anim na assist at two point five three-pointers, at siya ang tanging pangatlong opsyon sa listahang iyon. Kasama rin siya sa isa sa pinakamahusay na non-rookie na kontrata ng liga. Nagkakahalaga siya ng labintatlong milyon ngayong season at kikita siya ng thirteen point nine milyon sa susunod na season. Malaking halaga iyon para sa produksyon, at iyon ay hindi isinasaalang-alang ang anumang karagdagang paglago mula sa ikaapat na taong bantay. Ang Pacers ay nakakuha ng mahusay na mileage mula sa pagpapares ni Tyrese Haliburton sa pangalawang playmaker, Andrew Nembhard, ngunit si Austin Reaves ay nasa ibang antas bilang isang scorer at creator. Ang pagkuha sa kanya ay makakapagpataas ng nakakasakit na kahusayan ng Indiana, at maaari rin itong palayain ang front office na ito upang gamitin ang lalim ng backcourt nito upang patibayin ang frontcourt na may mas tiyak, marahil mas murang opsyon kaysa kay Myles Turner. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito?